Ngayong araw nga naman mga badi, magsisipag-sipagan naman tayo dahil sobrang nabisi tayo sa ating pagbablog. Hindi na nga natin nagagawa yung pinaka-daily routine natin dito sa bahay, kaya ito naman ang gagawin natin. Napakarami pala namin yung hugasin mga kaldero mga badi at kawali dahil nga natambakan ako dahil sa hindi ako naghuhugas. Charot. Kung mapapansin nyo naman mga badi kung bakit sa buhangin ako nagkukuskus or bakit buhangin ang gamit yung pangkuskus. Dahil mas maganda itong pangtanggal sa dumi ng kawali at sa mga itim-itim. Sa mga magsasabi kung bakit hindi ko na tinanggal yung uling sa kawali at kaldero mga badi, ay pagpasensyahan niyo mga badi dahil ang hirap na niya matanggal at mas makapal pa yan sa mukha ko ang uling. Dahil sa wala kami steel wool mga badi at napakapor talaga namin, kaya bunot lang ng nyog ang ginamit ko dyan. Mabisa nga at napakaganda nitong pangkuskus mga badi sa mga kawali at kaldero kapag mauuling. Kaya sa mga katulad ko dyan na walang pambili ng steel wool mga badi, ay ito na lang talaga ang idea na gamitin nyo at gawin nyo dahil napakaganda talaga. O tingnan nyo naman, ay napakaganda talaga niyang ikuskus mga badi kaya ang puti, diba? Kaysa naman sa mapapagastos ka bumili ng steel wool mga badi, diba? Tapos kung dyan mais-isa ng buhangin mga badi yung kaldero, kawali at yung mga takip niyan, ay hinugasan ko naman ng tubig mga badi para matanggal yung mga buhang-buhangin. Dahil katapos nga natin tanggalan yung mga badi ay sasabunin man natin siya para mas lalong malinis at walang kumapit na dumi, di ba mga badi? Pati nga dyan yung panghugas namin ng pinggan mga badi ay tila lang yan at wala kaming pambili ng sponge. Charot, pero mas maganda ko pa talaga yung gamitin kaysa sa sponge kasi yun na talaga siguro nakasanayan ko. Hindi ko na nga pinahaba dyan yung video mga badi at hindi nyo na nakita yung pagsabon ko dyan sa pinggan, baka sabihin nyo hindi ko sinabon. At nagdiretso na ako na banlawan na lang dahil tapos ko na nga siyang sabunin. Pagkatapos ko nga dyan mga badi ay dinala ko na sa loob para masalansan ko na at makatulo na siya. Ito na nga pala yung mga kaldero at kawali na hinugasan ko mga badi, natapos na siya at ito nagsalansan na rin ako ng aming mga pinggan at syempre mga baso na mga hinugasan ko kanina. Wala nga kaming lagay ng pinggan, mga baso mga badi, at dyan na lang namin nilalagay at sinasalansan namin dyan para makatulo. Ito nga ang buhay namin sa probinsya mga badi, kaya kung makikita nyo ay lasa lang ng bamboo yung mga lagay namin ng pinggan at baso. At syempre mga badi, pagkatapos ko magsalansan ay pinunasan ko yung lasa dahil hindi pwede siya mabasa baka madumog. Mga nakaka-relate ng buhay probinsya mga badi, kung makikita nyo ay ganito yung lagayan namin ng kutsara ay sinusuksok lang namin sa bubong pawid dahil wala namang kaming lagayan ng kutsara. Yan nga yung puting tree na lagayan namin ng baso at yahong mga badi, di ko alam kung lagayan ng prutas or ano. Tapos naman mga badi ay sinunod naman ang pagsaing para mas maaga kaming makakain. Dahil pagkakagisingan namin mga badi ay purong kape lang iniinom namin at wala na tong padis. Kaya mas mainam na rin na magsaing na mas maaga mga badi para hindi tayo magutom. Habang hinugasan ko nga dyan yung bigas mga badi ay nag-iisip rin ako kung anong may uulam namin ngayong tanghali. Kapag paapoy na nga ako dyan mga badi, kaya katapos kong mahugasan yung bigas ay isinalang ko na lang. Mabuti na nga lang at hindi ako in-stress nitong sungo at malaga siya kaya pwede siyang iwan kahit nagwawalis ako. Ganito nga ginagawa ko mga badi, habang nagsasaing ako ay nagwawalis ako para pagkaluto ng aking sinaing ay tapos na rin ako magwalis. So hanggang dito lang muna mga badi, at sa mga makakapanood itong aking video ay huwag kalimutang i-follow ang ating page at pakishare na rin. Salamat!